Beteranong aktor na si Ricardo Cepeda, arestado noong October 7 sa kasong syndicated estafa. Ayon sa balita, naaresto ang beteranong aktor bandang alas 11 ng umaga, Sabado sa Caloocan City. Hindi naman nanlaban ang aktor nang makulong siya ng mga otoridad. Bukod sa impormasyon na ang warrant of arrest ay inisyu ng Cagayan Province Regional Trial Court Branch 12. Sa kaugnay na ulat ng Abante Tonight, nasa isang resto bar sa Maypajo, Caloocan City ang aktor na ang tunay na pangalan ay Richard Cesar Cepeda Go para sa isang gig nang siya ay arestuhin. Ang warrant of arrest ay inisyu ni Sanchez Mira, Cagayan Province Regional Trial Court Executive Judge Gemma Bucayo Madrid. Sa ulat ng Abante, sinabi ni QCPD Criminal Investigation and Detection Unit Chief Police Major, inihayag ni Dondon Lapitan na ang pag-aresto kay Cepeda ay may kaugnayan sa criminal case at tungkol sa syndicated estafa sa ilalim ng ART. Walang ibang detalyeng ibinigay bukod sa mga kasong kinakaharap ng beteranong aktor. Sa Philippine TV at pelikula na gumanap ng iba't ibang papel sa maraming pelikula tulad ng Dollhouse kung saan gumanap siya bilang ama ng militar ni Baron Geisler. Sa ulat ng Manila Bulletin noong nakaraang taon, kabilang din si Cepeda sa powerhouse cast ng afternoon TV series nito ng Return to Paradise, kung saan gumanap siya bilang ama ng isa sa mga lead star. Si Ricardo Cepeda, na ang tunay na pangalan ay Richard Cesar Cepeda Go, ay isang Pinoy na beteranong aktor na gumawa ng pangalan para sa kanyang sarili sa Philippine TV at sinehan. Siya ang dating asawa ng aktres na si Snooky Serna noong 2018. Lumabas ang dating asawa ni Cepeda na si Snooky at ibinunyag ang pangunahing dahilan ng paghihiwalay nila ng kanyang asawa. Sinabi niya na siya ay may sakit sa pag-iisip noon at ang kanilang mga problema sa pananalapi ay nag-ambag sa kanilang mga problema bilang mag-asawa. Nagkwento rin ang dating asawa ni Cepeda na miyembro ng Iglesia ni Cristo tungkol sa relasyon nila ni dating Bulacan Vice Governor Ramon Villarama na isang Katoliko.